Basta ganyan. Mahirap.
Nandito tayo ngayon sa Kalang. Napansin ko, tol, marami kang kasambuti, ano?
Oo.
Marami kang kasambuti.
Para yan sa Lunes hanggang Biyernes.
Sa negosyo nito ba tayo?
Hmm, para sa Lunes, Martes.
Saka ito. Oo.
Ano yan?
Para sa mga babae.
Ah, ang dami, oh.
Maliit lang ang gamit. Ano ba paggamot, yan binibigay.
Ah,
Saka yung ano, yung baboy ramo, isa lang sa araw na.
oh, ay, yung baboy ramo.
O, bira na ngayon baboy ramo, wala ka na makuha.
Oh, bira na ngayon, tol.
Oh, pangil ng
Bira na ngayon.
Yung online kasi
Babira mo?
baboy ramo, ayun, oh.
nila eh.
Oo.
Wala ka na makuhaan dahil sa ano, mahirap ang baboy ramo ngayon hanapin.
Ah, tapos yung ibang gamit, no?
Tagpaypay, maganda yan sa pangnegosyo.
Ah, maganda yan.
Oh, ito. Ito, itong bago ngayon.
Negosyo, kapit, pangpakapit ba?
Oh, grabe, ang ganda, oh. Kalikasan talaga, oh. Kumapit siya sa kahoy, oh.
Oo.
Grabe. Talagang natural talaga siya.
Baka lalapit ng customer yan. Dari na.
Oo.
Pabili niya sa iyo. <laughs> Kapay pa yan.
Tagupaypay. Alam mo bang tawag dito ng iba?
Oo.
Kamay ni Angelito. Kamay ni Ninyo.
Pangamay, nangamay, mga mayan, pangamay.
Oo.
Nangamay.
Pangamay.
Kamay ni Angelito.
Dami sa Tol, sa Mindanao, tol.
Ang ta ibang tawag dito.
Oo.
Hmm.
Kapaypay.
Natural man yan.
Kapit siya eh. Tingnan mo naman oh.
Oo nga.
Hindi ka tulad ng iba.
Natural.
Nasa putilya yung tagupaypay eh, talagang ano, ano talaga.
Natural siya, oh. Kumapit talaga siya ng ano eh.
Kapit na kapit talaga ako. Tayo mo.
Original talaga yun.
Kapit eh, oh.
Nagagawa ng tao. Yan ang legit. Mabenta niya rin.
Natural talaga siya. Grabe, ano.
Hindi ba nilagay sa botelya yan eh.
Oo.
Ah,
Maliliit.
Oo.
ah, botelya.
Oh, yung parang maliliit na gano'n tol, no?
Pang negosyo.
Grabe, ano.
Mga nabuhay.
Hanap buhay, maraming laman.
Ganda yun tuloy ko. Eh, ilagay mo sa kwanto, sa kotse mo, kotse.
Marami kumukuha niyan, tol, no? Ano, tol? Marami
Mm.
May tindahan ka, eh,
kumukuha niyan, tol, no?
Oo.
ilagay tindahan.
Tagupaypay.
Nagpapaypay.
Pag meron ka niyan, swerte yan sa ano, ano yung
Mga manyang yan,
Oo.
malapit sa
maraming binta sa manyang yan. Mga kahoy.
Grabe, ano.
Galing Mindoro. Tagupaypay. Nauso yan dati.
Kakaiba to. Kakaiba.
Paypay.
Pinapatayo namin yan, lagay namin sa sinukuan, design.
Hmm.
Oo, oh, tagupaypay.
Tapos, pangamay, no?
Pangamay yan eh, pangamay. Oo, pangamay.
Oh, tapos ito yung kasangay na bago, no?
Baboy ramo yan.
Pangil ng baboy ramo. Kalikasan lang yung karga.
Kalikasan.
Tagal na yan, two thousand seventeen, napaliwanag ko na yung baboy ramo eh.
Oh, tap. Mm.
Ngayon, may stock lang ginagawa sa akin.
Mm.
Pinakasa ng
Ah. Tapos ito yung mga bago ngayon.
baboy ramo. Yan, marami yan. Pang babae.
Pambabae itong kasa.
Nine bullets, pang babae.
Ah, nine bullets pala to, tol.
Oo, nine bullets.
Nine bullets, no?
Daming mutya karga.
Wala siyang pulong, ano?
Wala, dasal. Pero ang karga, langis na one eye.
Ah, langis na one island to.
Oo, ang karga. Puro yan. Mutya talaga ang karga niyan.
Ah.
Yan ang sa pangbabae.
Wala, wala siyang pulong pero may basbas.
May basbas. Bukas yan, binasbasan.
Ah.
Sunod sinirado, basbasan uli sa labas.
Ah.
Dalawa ang basbas. Loob, labas.
Hmm. Yun ang maganda nito, kahit wala siyang pulong, at least may basbas.
O, pero may mga mutya sa tubig na uri.
Ah, talagang gagana siya.
Yan naman, libon kawayan. Kasi mahirap magpasok ng ano dyan, ng, ng mga bato kasi maliit ang lagayan. Ngayon, libon, libon at saka sinukuan, dahong kunat lang.
Oh.
Si signal naman yan, signal.
Mm.
Yung tawag signal, uh, nine bullets.
Signal. Mm. Galing, ano?
Tatlo lang yan, libon, signum, kunat.
Mm. Ang ganda nito, tol.
Oh, pero may mutya sa tubig kinarga din. Maliit, isa.
Oo.
Sa pangpaamo din, saka pang sa baga. Up siya nag-uop, pakatagos.
Ganda nito.
Yan ang pambabae.
Mm. Mga pambabae sila, no?
Oh, yung malaki, yan na yan sa mga ano, gwardiya.
Tapos ito, anong tawag dito, tol?
Ay, nine bullets na yan.
Nine bullets to.
Oh, ang karga, one eye. One eye nga, ano, puro.
Puro. So, ayan, yung magkakagusto nito mga kautol, ano?
One eye, one eye, puro yan.
Oh. Ayan, pasyal lang rito sa Kalaw kay Pinoy Agimat.
Sigurado talaga yan.
No.
Gawa ng Biyernes yan.
Gawa ng Biyernes.
Oh, kasi maraming request eh. Gusto nila yung puro nga langis. Tulad ng kinuha ng Mindanao, uh, nag-text sa inyo nga nag-test date, yun na yun ang gawa.
Oh. Oh. Oh.
Uh, ang langis talaga, puro ang karga. Puro one eye.
So, ayan, nine bullets.
Nine bullets, nagmigimat.
Nine bullets ni Pinoy Agimat.
Yan, pareho ang karga niyan.
Parehas, oh. Oh.
Dalawang klase ang mutya inilagay.
Mm.
Yung sa tubig, maliit, at saka yung buo nga malaki na. Sunod may sa buto rin nga depensa, karabaw.
Oo, galing, ano?
Karabaw at baboy ramo. O ano, yung unggoy. Para hindi basta mas kasakit eh. Saka mutya sa ipo-ipo, dalawang klase din.
Pero parehas ng ano. Oo. Ito, ganun din.
Yan, pareho ang karga.
Mga nine bullets.
So, pareho ang karga lahat.
Pero parehas. Eh. Ang maganda lang dito, kalikasan, ano? Mga kalikasan siya.
Kalikasan lang.
Kalikasan.
Pero basbas ya.
Oo.
Basbas ng dasal talaga yan.
Oo, galing, galing. Mga kalikasan talaga.
So, kalikasan. Mutya sa tubig, maliit, tsaka yung malaki ang kinarga.
Oo.
Tsaka yung maliit na mga shield, ito yung maliit na shield na kinarga din, oh.
Oo.
Bawat isa, bawat isa kinargahan ko din.
Ayan.
Hindi.
Ito na.
Hmm. Ayan, yan, yan. Ito.
Yung mga shell nga maliliit, kuhol, mga ano diyan.
Oh, ayan.
O, kumarga ako diyan, pinili ko yung maliliit, kinarga isa-isa lang.
Yung mga isa-isa.
Mutya shell. Yan, nandiyan na sa loob.
So, yan. Ito sa loob pala.
Iba yung binasag na malaki.
Oo. Ang dami nito to. Ilang, ilang piraso to na ano.
Ano yan? Lima lang yan. Ah, lima, apat.
Hindi, bali, apat yung malalaki.
Oo.
Tapos, dalawa yung maliliit, ano?
Oo.
One, two, three, four. Apat.
Para sa next week yan.
Ah, okay.
Para sa Lunes hanggang Biyernes.
Oo.
Kasa ng Biyernes yan ha, kasi nag nag uh, ba, nag nagbaha, uh, nag ano ulan lakas pagka alas singko umupa, kinargahan ko alas sais.
Oo. Hmm.
Kaya yun ang kasa ng Biyernes.
Ah, okay.
Last last week.
Ah. Ang ganda, ang ganda ng pagkakan. Tapos ito yung mga iba, no? Yung mga bu- mga mga himag.
Ayan na, mga ano, himag na yan, nga himag nga nakaraan rin yan yan linggo, mga kinarga.
Oo.
Himag. Kasi ang himag kailangan ngayon, kati-kati sa katawan.
Hmm, tama yan.
Pinupunas. Wala na ibang magamit, yun na lang talaga.
Pang ano, pang ano talaga.
O pang next week na yan, pang Lunes hanggang Biyernes.
Ah, pang oh. So ayan, yung mga ibang gamit dito. Tapos ito, yung kawayan tol, no?
Aka, bagong lagari lang yan, kinargahan na yan. Sulit yan, walang, walang butas.
Oo.
Kawayan na yan, bagong, bagong putol ko yan, apat lang.
Kawayan na libon.
Para bukas din.
Apat na piraso.
Libon. O, libon.
Oo. Apat na piraso.
Para bukas yan. Yan, bagong lagari yan, libon yan.
Ah, ayan, apat. Oo, libon, oh.
O, wala butas talaga.
Ah, wala.
O, para sa ano naman yan, sa Lunes, para bukas.
Oh, walang butas talaga, oh. So, ayan.
O.
Tapos,
Saka yung, ay, yung apat na bao, nag-vlog na ba yun, no?
hmm.
Yung apat na, pakita na natin.
Ano nang nakaraan ang ginagawa?
Oo, na-vlog na yung apat.
Oh, ayan.
Para naman yan sa Lunes.
Gumamela silis, ten elements. So, ayan. Tapos yung humo.
Yan na ang mga gamit yan, oh. Oh.
Pangil ng kidlat.
Yung umo ba, ano yan, ha, kitab na yan. Na ano ng ulan kanina.
Oo, nahugasan na, no?
Na ugasan ng kalikasan. Ay ganun kakintab.
Oh, tapos ito yung bao.
Yung bao, tinakpan yung bao.
Ayan, bao. So, ayan. Yung mga ibang ano.
Yun ang mga gamit yan nga naka-stock.
Mm. So, ayan.
Para sa Lunes na yan.
Para sa ano, no?
Oo, kailangan meron kang stock.
Sa magkakagusto.
Ay, paggamot,
So, ayan. Grabe.